Patuloy ang paglilibot ng mga kawani ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, maihatid lamang ang mga libreng serbisyong medikal sa bawat residente. Sa bayan ng Villasis, nasa anim na raang residente ang nakatanggap ng libreng serbisyong pangkalusugan at iba pang tulong. Isinagawa ang mga aktibidad na ito sa ilalim ng programang Ipagpatuloy ang Galing ng Pangasinan. Kabilang sa mga libreng serbisyong handog ay ang medical check-up, consultation, E C G, X-ray, blood sugar test, tooth extraction at pamamahagi ng mga gamot at vitamins. Mayroon ding veterinary services at pamimigay ng mga punla at asin para sa mga magsasaka. Nagbigay din ng social services assistance ang mga ahensya na kasama sa programa gaya ng tulong sa mga senior citizen, solo parents at indigent families. Patuloy naman ang pangako ng pamahalaang panlalawigan na ito'y ipagpapatuloy sa iba pang mga barangay upang mas maraming Pangasinense ang makinabang sa mga libreng serbisyo. Samantala, nagkaroon naman ng bloodletting activity ang bayan ng Lingayen alinsunod sa pagdiriwang ng Linggo ng Kabataan. Pinangunahan ito ng Local Youth Office katuwang ang S K Federation. Layon ng programa na makatulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo at hikayatin ang mga kabataan na makiisa sa nasabing aktibidad. Valerie Dismaya, R N G News.